Tapos na po ako naligo. At nakapag-ayos na rin tayo ng kunti. So ito na po yung nilagyan ko ng dalawang kutsarang suka at saka dalawang sachet na conditioner. Ayan. Ayan, medyo lumambot na siya guys. Oh. Oh, tingnan nyo, di ba? Medyo lumambot yung aking buhok. Ah. Kaya yung mga hindi pa nakatry dyan, subukan nyo guys. So ito na guys. Oh. Hmm. Medyo malambot na yung aking buhok. Di ba? <clears throat> Ayan na guys, ang resulta ng paglagay ko ng dalawang kutsarang suka at dalawang sachet na conditioner. So ayan. Medyo lumambot nga yung aking buhok. Kaya yung mga hindi pa nakatry dyan, subukan nyo guys. Oh, di ba? Kita nyo naman yan. Oh, di ba? Parang nakapag, ano tayo, rebond. Hmm. Medyo lumambot na yung buhok ko. Oh. Yan, to see is to believe. Oh, ayan na guys. Oh, ano masasabi nyo? Ang silaw, malakas na nga ano araw. So, ayan na guys. Oh. Oh, di ba? Lumambot yung aking buhok. Tapos ko lang po maligo. So, ngayon, pupunta na po ako sa aking trabaho. Ayan, nakapag-ayos na tayo ng kaunti. <clears throat> Napakasilaw ng araw. Ayan. So, maniwala na kayo guys na lumambot yung aking buhok. Oh, di ba?
Thank you for watching. Diba, ang lambot na oh. Thank you for watching, guys.